Shawi shawi, ayan, nagluto pa kami ng, handa kami pala ng yakiniku. Tapos ayan, ayan, bumili si Papa P ng mga yakiniku. Ayan, ay mga karne pala. Ayan, ayan yung dila, yung hormone, yung kimchi, ayan. Tapos yan, habang nagpe-prepare ako ng mga gagawin, ayan, nagluluto, ay naglalagay sa mga lalagyan. Ayan, ang may steak pa siya, di ba? Ah, ayan yung kimchi at koroke at karage para kay Ariel. Ayan, habang nagluluto ako niyan or nag, nag, uh, nag-iihaw, ayan, may inabot si Papa P. Ano kaya ito, Charis? <laughs> Ayan, dahil nga advance na naman si Papa P, ganyan naman lagi siya, laging advance sa mga ganap sa mga ganap sa buhay. Ayan, lagi yan nauuna eh. Ayan, ayan, nagbigay siya ng ring. Ang taray ni Papa P, di ba? Ayan, may malagi may pasabog yarn. Tapos, ayan, ayan siya, ang ganda, di ba? Thank you, thank you always, Papa P, for spoiling me. Thank you, thank you, Papa P. At uh, kahit hindi ka mayaman, walang <laughs> danong, wala akong work, eh, at least pinapasaya mo pa rin ako at pinafeel ang love. Thank you!